Mumu lang eh. Takot kayo sa mumu. Ang sarap ng... Siguro ganito. Ganito rin ba yung panahon sa Pinas ngayon, maulan? Ano, ang sarap. Ang sarap ng gantong panahon. Yung parang ang sarap matulog. Yung ang lamig. Tapos may pusa. Ay. Ganda ng pyesa ni Miming ah. Ano yung... Tulog lang siya oh. Diyan oh. Tulog ka dyan. Tulog ka dyan. Ay, gagi, tulog nga. Guys, nakapikit. Hindi ko, hindi ko kasama yung piglet na kas natin. Andun, bahay. Nakabike ako eh, tsaka umuulan. Same here, oh, ganito. Kuliglig lang yung naririnig ko. Then ang lamig, ang sarap. Ugh. Yan ba oh, yan yung mga nanghabol kay Peanut. Mga pusa dito, mga gangster yan eh. Ay, gabi, may tinapon na bike ko. Ayun oh. Gabi, sayang tong mga to. Tignan yung mga tinapon dito oh. Tapon na yan guys. Yang mga rice cooker, ang dami oh. Uy, may piano. Uy, may piano. Mamaya kukunin ko yan. Kukunin ko. Kukunin ko yung keyboard guys. Kailangan ko ng keyboard eh. Wait lang. Kukunin natin yung keyboard guys. Sana gumagana pa. Di ba? Gaya yung mga tapon dito. Pag may kailangan kayo dun, kuha kayo. Yan. Nakaraan nga eh, walang electric fan. Sila ano, sila, basta yung bago dating na Pilipino, kumuha lang kami doon ng <laughs> electric fan eh. Gumagana pa eh. Oo, pwede pa yun. Eh, kaso dito nga sa Korea guys, siyempre may mga apartment ganyan. So sobrang dami nyo, kunyari five hundred yung nakatira dyan, isang libo. Tapos magpapalit na sila ng gamit kahit hindi pa sira. Siyempre, maliit lang yung bahay nila, tatapon na lang nila. Eh dito naman sa Korea, kayang-kaya mong bumili kasi malaki yung sahod mo eh. Diba? Sa Pinas, bibenta pa yan. Iwan natin yung bike guys. Tapos may nagbabantay pala dun, no? Sabi, bawal yan. Pero oh, titingnan natin. Dumpster. For today's video, dumpster. Sa church namin, pinadala dito sa Pinas mga gamit ng mga bronzes namin na luma nila gamit. Tapos yung benta dito sa mga Pilipino para, ga-, para gamitin sa church dito sa Pinas. Ah.
Dito. Oh. Mm. Pansin ko lang. Oh. Sana all goods pa yung keyboard, guys. May nakita din kasi ako dito nag-post. May app online, may app din kasi dito parang yung mga, ano ba yung mga online, mga second hand, second hand dito. Meron doon nag-post na keyboard, kaso pambata pala. Libre lang din kukunin ko. Ayun oh. Ayun oh, may T V po. Guys, keyboard. Sana gumagana pa to. Kaso parang pambata. Ayun oh. Oh, mga repo, T V. Diba? Kunin natin tong keyboard. Okay. Korean bro sis, luma gamit nila pala benta dito sa Pinas. Mm. Dito nga ganun. O, tingnan nyo to. O, di ba? Pag gumana to, may keyboard na ako. Kakantahan ko na kayo. Eh, <laughs> kakantahan ko na kayo, eh, no? Pero mukha siyang pambata, pang-practice. Pero pwede na. Malay mo gumagana. Paano ko pala mauwi ito ng Pinas? Ay, ng ano, ng bahay, nakabike ako. Ano ba yan? Siguro kaya ano, kaya pinaiwan din yung bike para bumalik ako. Di ba? May saksakan pa siya, boy, oh. Buo pa to, buo pa to. Hindi naman magtatapon yan ng, hindi naman magtatapon yan ng di buo eh. Siguro.